Ang mga struggles ay bahagi ng buhay. Ngunit para sa mga taong introvert, kadalasan mas intense ang kanilang pakiramdam. Nagna-navigate sila sa mundo internally, malalim na nagpoproseso ng mga emosyon at nakakaranas ng paglago sa katahimikan. Gayunpaman, ang bawat paghihirap ay may expiration date. Kapag ang isang introvert na tao ay nagsimulang mapansin ang mga partikular na pagbabago sa pag-iisip, emosyon at pag-uugali, isa itong malinaw na senyales na hindi na sila kontrolado ng kanilang mga struggles. Papunta na sila sa isang yugto ng lakas, kapayapaan at pagbabago. Narito ang mga hindi maikakailang palatandaan ng mga introvert na sa wakas ay matatapos na ang kanilang mga struggles. Number one, hindi na sila naaapektuhan ng negativity. Nababother ako sa mga ito noon, pero ngayon wala na akong pakialam. Ang isa sa mga pinakamalaking palatandaan na ang struggle ng isang introvert ay matatapos na ay kapag ang negativity ay nawalan na ng kapangyarihan sa kanila. Noong nakaraan, maaaring maging sensitibo ang introvert sa pamumuna, negativity o sa mga toxic na tao. Ang mga salita o kilos na sobrang nakakasakit noon ay maaaring nananatili sa kanilang isip ng matagal na panahon. Ngayon, na-realize na nila na ang mga opinyon, drama at paghatol ng iba ay wala ng bigat. Huminto na sila sa pagpe-personalize ng mga negativity at sa halip nagde-detach sa mga ito. Hindi na sila emosyonal na tumutugon sa negativity. Kaya na nilang lumayo sa mga toxic na sitwasyon nang hindi nakakaramdam ng pagka-drain at magaan na ang pakiramdam nila kahit na sinusubukan silang ibagsak ng iba. Ang emotional detachment mula sa mga negativity ay tanda ng inner mastery at self-assurance. Number two, huminto na sila sa pagpapaliwanag ng sarili nila sa lahat. Hindi ko na kailangan ipaliwanag sa sino man kung sino ako. Maraming introvert na tao ang gumugol ng maraming taon sa pagbibigay katwiran sa kanilang pananahimik, sa kanilang mga choices at sa kanilang paraan ng pag-iisip. Ngunit kapag natapos na ang kanilang mga struggles, nare-realize nila na hindi nila kailangang ipaliwanag ang kanilang sarili sa mga taong hinding-hindi pa rin maiintindihan ang mga ito. Noon, maaaring nakaramdam sila ng pressure na ipaliwanag ang kanilang introversion, ang kanilang pangangailangan para sa space o ang kanilang mga desisyon sa buhay upang maiwasan ang panghuhusga. Ngayon, tinanggap na nila ang katotohanang sila ang may-ari ng buhay nila at walang ibang kailangang aprubahan ito. Hindi na sila nakakonsensya sa pagsasabi ng no. Hindi na nila masyadong ipinapaliwanag ang kanilang mga choices para maiwasan ang panghuhusga at nakadama sila ng kapayapaan sa pag-alam na hindi nila kailangang patunayan ang kanilang sarili. Ang pagle-let go sa pangangailangan para sa pagpapatunay ang nagbibigay daan sa kanila na gumalaw sa buhay ng mas malaya.
Number three, nagiging masyadong expensive ang kanilang enerhiya para sa mga drama. Mas pinipili ko na ang kapayapaan kaysa sa mga walang kabuluhang argumento. Habang humihina ang mga struggles, nagsisimulang makita ng mga taong introvert ang mga patterns ng toxic na pag-uugali. Kaya na nilang mapredict ang mga drama bago ito mangyari at sa halip na makisali, lumalayo na lang sila. Noon, nakakaladkad sila ng mga hindi kinakailangang argumento o emosyonal na labanan na nagiging dahilan ng sobrang pagod pagkatapos. Ngayon, hindi na nila pinapayagan ang panlabas na kaguluhan na guluhin ang kanilang panloob na kapayapaan. Nakikilala na nila agad ang mga taong mapagmanipula at iniiwasan agad ang mga ito. Tumitigil na din sila sa pagpapaliwanag ng kanilang sarili sa mga ayaw makinig at inaalis nila ang kanilang mga sarili mula sa mga hindi kinakailangang salungatan ng walang guilt. Ang enerhiyang matitipid mula sa pag-iwas sa mga drama ay maaari na ngayong gamitin para buuin ang kanilang kinabukasan. Number four, nagsisimula na silang maging komportable sa kanilang sariling balat. Hindi ko na ikukumpara ang sarili ko sa iba, nagtitiwala na ako sa sarili kong landas. Ang mga struggles ay nagiging sanhi ng pagdududa sa sarili ng mga introvert. Ngunit kapag nalampasan na nila ang kanilang mga struggles, nakakaramdam sila ng inner security. Noon, maaaring nakakaramdam sila ng pressure na kailangan maging mas extrovert, kailangan mag-fit in, o kailangan matugunan ang mga hindi makatotohanang expectations. Pero ngayon, lubos na nilang tinatanggap kung sino sila, na hindi na hinihiling na sana ay magbago na lang sila. Huminto na sila sa pag-overanalyze ng mga social na pakikipag-ugnayan. Hindi na nila pinipilit na mag-fit sa iba. Umiiral na lang sila bilang kanilang tunay na sarili. At pakiramdam nila ay at home sila sa sarili nilang isip, emosyon at lakas. Ang self-acceptance ay nagdudulot ng panloob na kapayapaan at kumpiyansa. Number five, naa-attract na nila ang mga tamang tao ng walang kahirap-hirap. Hindi na ako naghahabol ng mga koneksyon. Natural na mahahanap ako ng mga tamang tao. Isa sa pinakamakapangyarihang pagbabago na napapansin ng mga introvert na tao ay hindi na nila hinahabol ang mga pagkakaibigan o relasyong hindi naaayon sa kanila. Sa halip, magsisimulang magpakita sa kanila yung mga tamang tao. Noon, maaaring nakakaramdam sila ng loneliness, hindi maunawaan o napapaligiran ng maling crowd. Ngayon, sila ay walang kahirap-hirap na nakaka-attract ng mga taong tumutugma sa kanilang enerhiya at mga halaga. Nawawala na sila ng interes sa mga one-sided na pagkakaibigan. Tumigil na sila sa pagpapaubaya sa mga taong umuubos lang sa kanilang enerhiya at ang mga taong supportive at understanding ay likas na nahuhumaling sa kanila. Kapag nakaayon sila sa kanilang tunay na sarili, nakahanay din ang kanilang circle sa kanila.
Number six, nakaramdam sila ng bagong direksyon at kalinawan ng loob. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, alam ko na kung saan ako pupunta. Ang mga struggles ay kadalasan nag-iiwan sa mga taong introvert ng pakiramdam na nawawala o na-stuck. Ngunit habang humihina ang kanilang mga struggles, bigla silang nagkakaroon ng kalinawan tungkol sa kanilang kinabukasan. Noon, maaaring labis nilang sinusuri ang bawat desisyon, nag-aalinlangan sa kanilang mga susunod na hakbang, o nararamdamang parang wala silang kontrol. Ngayon, nagtitiwala na sila sa kanilang mga instincts, sa kanilang mga choices, at sa kanilang landas. Kumpiyansa na silang gumawa ng mga desisyon, nagiging mas malinaw na ang kanilang mga layunin, at kumikilos sila sa halip na mag-overthink. Binibigyan daan sila ng kalinawan na ito na sumulong ng walang pag-aalinlangan. Number seven, ang kanilang mga nakaraang hinanakit ay hindi na pabigat, kundi isang aral. Naiintindihan ko na kung bakit kailangan kong pagdaanan ang lahat ng yon. Ang isa sa pinakamalakas na senyales na nagtapos na ang mga struggles ay kapag ang mga taong introvert ay huminto sa pagre-resent sa kanilang mga nakaraang hinanakit. Noon, maaaring hiniling nila na sana hindi na lang sila dumaan sa ilang partikular na mga paghihirap. Ngayon, nakita na nila ang mga struggles na yon ang humubog sa kanilang lakas, karunungan at katatagan. Hindi na nila ino-overthink ang mga masasakit na alaala. Nagpapasalamat na sila sa mga aral na itinuro sa kanila ng kanilang mga paghihirap at ginagamit na nila ang kanilang nakaraan bilang motibasyon, hindi panghihinayang. Ang pagtanggap sa nakaraan ang nagpalaya sa kanila mula sa bigat nito. At number eight, na-realize nila na hindi na sila natatakot sa kinabukasan. Hindi ko alam kung ano ang susunod, ngunit handa na ako para dito. Ang kawalan ng katiyakan ay dating nakakapanghina, ngunit ngayon ang mga taong introvert ay handa na sa mga susunod na magaganap. Noon, maaaring natakot sila sa mga pagkabigo, sa mga rejections, o sa unpredictability ng buhay. Pero ngayon nagtitiwala na sila sa kanilang sarili na i-handle ang anumang susunod na mangyayari. Tumigil na sila sa pag-aalala tungkol sa mga hindi nila makokontrol. Nakakaramdam na sila ng pananabik sa halip na takot sa hinaharap at sumusulong na sila ng may pananampalataya sa kanilang sarili. Pinipigilan ng takot ang mga tao. Ang pagre-release sa takot na ito ang magbibigay daan sa kanila na sumulong ng malaya. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na walang takas. Ganito ang gagawin ng mga introvert sa mga taong ayaw umamin ng kasalanan. Shoutout kay Marie Delight Worker. Sabi niya, totoo po yan Sir A P. Walang lusot sa akin ng mga taong sinungaling. Sa galaw pa lang ng mga mata nila at body language, huli ko na. Di naman ako namimilit na magsabi sila ng katotohanan. Kusa akong lumalayo at hindi na rin ako marireach. Wala na silang access. Gusto ko ng mapayapang buhay. Maraming salamat Sir A P sa shoutout at more power po.
Sabi naman ni Kitin Tabanas, magandang gabi po Sir A P. Relate po ako sa number three. Access denied po talaga ang may masasamang behavior sa akin. Detached po ako emotionally at mentally. Even physically din po, umiiwas po ako. Mas gusto ko po i-protect ang peace of mind ko. Hindi ko din po sinasayang oras at energy ko sa pakikipagtalo sa kanila. Hindi po nila deserve ang attention ko at very conscious po ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Thank you Sir A P. More power po. At ayon naman kay Loie Borlongan, tama po. Vengeance is mine, says the Lord. Ipapasa Diyos na lang lahat po, Sir A P. More blessed po. At shoutout din kila Christian Carl Pulido, Annalyn Granada, Mark John Apilado, Emma Villanueva, Ramlat, Pax Tumulak, Delmor Suwan, R J Mera, Master Buten, Isabel Yap, Ernesto Penaranda, Sabotahe Rap Vlog, Malia Momena Bantas, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang pagtatapos ng mga struggles ay naghahatid ng bagong simula. Kapag napansin ng mga taong introvert ang mga palatandaang ito, nangangahulugan ito na papasok na sila sa isang new era ng lakas, karunungan at kapayapaan sa loob. The lesson is, ang mga struggles ay hindi magtatagal magpakailanman. Kung nakikita mo ang mga palatandaang ito, alam mo na na malapit na ang iyong tagumpay. Ikaw, alin sa mga senyales na ito ang nasimulan mong mapansin sa sarili mong buhay? Comment mo naman sa baba. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ng isang introvert sa mga taong ayaw mag-sorry? Panoorin mo sa video na to.